Welcome muli para sa panibago nating video. At dahil low tide na naman, eh maghahanap na naman tayo ng ating uulamin. At kung napapansin ninyo, may mga taong nagsasawayang. Tara, puntahan natin. Alam mo ba na ang sawayang is a word Hiligaynon? A kind of portable fish trap that can work by from three to five men. Hinihila ang sawayang na ito sa magkabilang dulo, papunta sa tabi upang matrap ang mga isda na nasa loob nito. Pagkatapos ng ilang mga minuto, eh malapit na silang uh, tumakas at agad naman natin silang pupuntahan para tingnan kung ano-ano ang kanilang mga huli. Tara! So bali ito na ang mga nahuli nilang isda. So pwede na pang ulam. Kaso lang para lang yan sa kanila. At sa pagpapatuloy nila kuya, sana marami pa kayong mahuli. God bless you.